Keep mentioning my name, we don't like what you. I don't give a fuck. Y'all can suck my dick. I'm making pesetas while they're talking, talking shit. Now I don't give a fuck. Don't waste my time for this.
Uy, butong lamiya, noy. Asa nagikan?
Mga pre, lapit na gini mo man.
Gani, lapit na kayo.
Ah!
Uy!
<laughs> Kalami!
Ay, haya, uy.
Ta, mga na ta. Ta, nga na
Unya ni Brad.
Kaon man dayon.
Ay, alangan, human naman og kugkod di mangaon na tayo. Alangon sa pumato paabuton, Pasko.
Kuya si Kudkod, oy. Unya, kaon na ka paliti na dito gatas.
Ay, palit pagigat.
Dungagi sa ni didto. Kay
Tama na ng gat. Wala na, di na ito butang nga gatas. Uy, lami na magyapon kay na.
paliti sa ninyo ni didto kay kulang pa kayo ni. Ala nga mag ako pa'y mo palit. Ako rin nagsaka ako pa'y mo kudkod.
Alam na kani, alam na kanya tira.
Ako niyabre, ako niyabre.
Ah, ah, alam na kanya tirada eh.
Ikaw, mukhaon na ka.
Pag mahawa ko karon, inyo nang hotdon. Kamo ra duwa mangaon. Unfair kayo.
Sige, God.
Dili lagi amo kang paabuton.
Sige na lang.
Paliti lang sa dito kay kulang pa kayo.
Pabuton. Mga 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 na dito ay.
Sige na, sige na, sige na. Sige na, sige na, palitin na kayo. Wala kayo, wala lami.
Ah, ah grabe po.
Oh. Wala na kay kamot ani bag-o ra kani abot.
Palitin na, palitin.
Kapoy
Sige na, sige na, sige na.
Oh.
bantay bitaw ah.
Dali. Kay amo kang paabuton.
Oh, oh, atik-atik nagkulit ang kutsara,
Wala.
Amo lang sang
atik-atik oh.
Puson gani.
amo sang i-prepare.
Ah, atik-atik ninyo ba? Bantay bitaw.
Paliti sa nito.
Alam na kayo ba?
Mani kay maglakaw ta.
Bantay bitaw ah.
Amo lagi kang paabuton. Lakaw sa didto.
Bantay bitaw ah.
Sabit niya mga Barbie doll.
Oh, tanawa lagi oh.
Dali eh na ang sa ning i-prepare para sa imuha.
<laughs> Bantay bitaw.
One eternity later.
Dugayang dudong oy pila naman siya ka lima naman siya ka bulan wa pa niabot.
Eh, ay buhat paabot na to. Ta, kaon daw eh. Pabuto na to to siya nga. Bahala na kon.
Atua sa ning paabuton si Dudong. Basig mag karong unom ka bulan moabot na to.
Dugay kayo, ang gatas, wa na. Paso.
Eh! Asa naman to siya man? Atua na lang guro ning kaunon.
Eh, kuno to na.
Oh, tanawa lagi. Tanawa. Ako na yung ginapaabot. Na, ginapaabot niyo mamawa, mahawa ko dire kay inyo nang hotdog og kaon.
Asang gatas?
Ah, serok kay mo.
Asang gatas?
Unsa palit og gatas? Wala ko na palit og gatas yun. Naningig ko sa inyo kay kabalo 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 mo ko sa inyo nga dili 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 dili.
Ay, kagwang ka!